Amanda! Ang batang to talaga. Amanda!
Ano ba yun?
Ano ba yan? Hindi ka sumasagot. Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo.
Hindi ko marinig eh.
Hindi marinig. Pag mahina ang boses, hindi ka sasagot. Pag malakas ang boses ko, sasabihin mo, gaging galit.
Ngayon, anong pakiramdam nung parang wala kang kausap, yung parang nagbibingi-bingi yung nanay mo, tapos gutom ka na, may kailangan ka, anong pakiramdam?
Parang ang hirap po, tsaka nakakainis po.
So, alam mo na yung pakiramdam na ginagawa mo sa nanay mo.
Amanda! Amanda! Ang batang to talaga, oh. Pagtapos kumain, lagi na lang pumapasok sa kwarto agad. Di man lang tumulong dito magligpit. Amanda!
Sabado ngayon, maglalaro kami.
Amanda! Amanda! Andito na to sa lababo ha. Huhugasan mo na lang to para hindi ka na mahirapan ha. Aalis kami ni Kusma. Pupunta kami sa ninang niya. Isang oras lang kami doon ha. Sama ko na yung bata. Amanda! Ang batang to talaga. Amanda!
Ano ba yun?
Ano ba yan? Hindi ka sumasagot. Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo.
Hindi ko marinig eh.
Hindi marinig. Pag mahina ang boses, hindi ka sasagot. Pag malakas ang boses ko, sasabihin mo, gaging galit.
Eh, ano ba yun?
Yung mga hugasin mo doon, ano yung mga hinugasan mo na? Aalis kami ni Kusma.
Alam mo naman tuwing Sabado, naglalaro kami ng volleyball ng mga kaibigan ko, di ba? Madali lang naman yan, mamaya na.
Oh, madali lang pala eh. Eh di hugasan mo na ngayon, kung madali lang. Hugasan mo na yan ha. Pag tayo talaga naabutan na naman ng tatay mo na nagsisigawan sa harapan niya, sinasabi ko sa'yo, Amanda.
Oo na.
Kusma, halika na.
Ay, tawag. Oy, hello, Bes. Ah, nasa court na kayo? O sige, sige, hintayin niyo ako. Padating na ako. Ha? Okay, sige. Mamaya na nga to.
Amanda! Amanda! Ano si ate? Buka mo na dyan ha. Amanda! Batang bata to, hindi na naman sumasagot. Oh! Anak ng... Hindi na naman naghugas yun. Amanda! Tignan mo talaga yung batang yan, oh.
Yun lang yung mga aso. Grabe init. Tapos ma, you know.
Oh, diyan ka na pala.
Ah, sarap ah. Ah, traffic. Ay, naku.
Ni, kausapin mo nga yung panganay mo.
Ano? Oh, bakit na naman?
Ako, naiinis ako. Palala na ng palala. Grabe na talaga ugali.
Bakit ba?
Alam mo yung ugali niya na kapag yung tinatawag mo, hindi sumasagot?
Oh.
Gumagrabe na talaga siya.
Nasaan ba?
Malamang nandun na naman yun sa mga barkada niya. Nagbabalibol. Paano ba naman? Inutusan ko. Kadali-dali na lang. Lagi naman yung ginagawa. Sabi ko, hugasan mo na yung mga plato bago umalis. Tignan mo, lumakad na naman. Tapos iniwan na naman yung mga hugasin dyan. Kausapin mo na nga yan. Ako, habang lumalaki, nag-iiba talaga. Lalong gumagrabe.
Sige, sige, kung bahala. Ay, nako. Huwag mo hugasan, ha? Huwag mo gagalawin niya. Inom lang ang tubig.
Ma? Ma, may ulam na? Ma? Nakalak. Tulog siguro. Oh, nga pala. Maghuhugas pala ako ng mga plato. Mamaya na lang pagising ni Mama. Alas 8 na. Di ba pagising si Mama? Gutom na gutom na ako eh. Alas 9 na. Tulog pa rin si Mama. Gutom na ako eh. Tsaka, ba't di pa dumalo si Papa? Katukin ko na nga. Ma? Ma? Ma, nagugutom na ako. Tulog ka pa ba? Ay, ang oras na, nagugutom na ako eh. Grabe naman. Alas 12 na, tulog pa rin si Mama. Haba naman ng tulog niya. Ma! Ma! Ano ba yan? Matulog na nga lang ako na walang kain.
Tignan mo? Kita mo ugali? Ganyan yan. Lalo pag wala ka. Diba? Kaya sinasabi ko na sa'yo, kausapin mo yung batang yan eh. Total, alas 12 na rin naman eh. Di pa yun nalamon.
Sige.
Diba? Kita mo yung pag-uugali, di ba?
Manda. Manda.
Oh, andiyan ka na pala pa.
Ito. Halika, halika. Halika. Ito ka nga. Buka dyan. Ba't nagdadabog ka?
Ay, hindi po, Papa. Napalakas lang po yung pagsara ng pinto. Andiyan na po pala kayo.
Kanina pa. Kanina ka pa namin pinapakinggan ng nanay mo kung ano pinagsasabi mo, kung ano ginagawa mo. Dadabog ka, pasigaw-sigaw ka. Ano yung bilin sa'yo ng nanay mo bago siya umalis kanina?
Maghugas po ng pinggan.
Hindi mo ginawa, di ba?
Opo.
Saan nagpunta?
Sa court po, nag-volleyball po.
Panalo kayo.
Talo nga po eh.
So, sino sinisi ngayon dahil talo kayo?
May error din po ako, Papa, pero bawi na lang daw po kami next game.
So, di ba pag nagbabalibol, tatalong ka, di ba? Tatalong ka, papawisan ka. Iba yung pressure. Tapos pagka natalo kayo, may error ka, sisisihin ka, di ba? So, sa matotal, ang hirap. Tama ko mali?
Tama po.
Tatanungin kita ngayon, ano mas madali? Maghugas ng plato o maglaro ng volleyball?
Maghugas po ng plato.
Aba, di mo pa hinugasan bago umalis kanina. Ano yung sinisigaw mo kanina habang kumakatok ka sa mama mo?
Gutom na gutom na po kasi ako, Papa eh. Pagod po ako kakalaro.
Ngayon, anong pakiramdam nung parang wala kang kausap, yung parang nagbibingi-bingi yung nanay mo, tapos gutom ka na, may kailangan ka, anong pakiramdam?
Para ang hirap po, tsaka nakakainis po.
So, alam mo na yung pakiramdam na ginagawa mo sa nanay mo. Di ba? Di ba halos yan na lang ang pinapagawa sa'yo ng nanay mo, lalo pag Sabado-Linggo? Gutom na gutom ka na, di ba? Kanina ka pa, dumating ka alas 7, alas 12 na, hindi mo pa rin talaga hinugasan. Kasi gusto mo, pag lumabas nanay mo, siya na gumawa. Paano kung wala pala ako? Ganun yung attitude mo sa nanay mo. Ngayon, alam mo na ha, kung ano pakiramdam. Buti nga, ganyan lang ginawa namin sa'yo eh. Kumain na kami doon sa loob. Nagpakabusog na kami. Sinadya talaga namin gantihan ka. Para alam mo yung pakiramdam ng pagiging manhid mo, bingi-bingihan mo, at tamad mo mismo sa sarili mo at lalo dito sa bahay, sa mga basic na gawain sa bahay. Ano oras na?
Mag-aalauna na po.
Gusto mo kumain?
Opo, Papa. Gutom na po ako.
Hugasan mo na yung mga plato. Tapos mo hugasan, sige. Tsaka kumain. Sige, bilis.